Tanghalian time! Kain tayo, kaibigan! Ayan! Praise the Lord. Salamat po, Panginoon Diyos, sa binigay mong tanghalian sa akin ngayon. Meron po akong leftover na tinola. Luto namin, eh luto ka po dito, hindi ako kumain kasi dito. Ayan. Meron pang isang piraso. <laughs> Tumatalon pa. Ayan. Okay. Meron, nagluto naman ako ngayon. Is dito, dito, kikiam. Ayan ba ito? Anong tawag dito? Nakalimutan ko na. Nagluto ako ng apat. Siomay. Saka nagluto ako ng konting kanin para sa tanghalian. At meron akong red wine. Pag tanghali po, ito umiinom ako bago ako mananghalian. Red wine. Mm. Sinabi nila maganda sa puso. Ano? Kaya ganyan. So, pinaliguan ko muna yung aking aso kanina. Ayun, alauna na. Ako muna yung kakain na na. Kakain na. Pinaliguan ko silang dalawa. Ngayon, ayun, naglalaro sila. Ayaw nilang pansinin itong pagkain nila. Magpapagutom yan. Mamaya kakani, kakainin nila itong kanilang dog food. Ito. Pareho lang yan. At ay balon-balunan mixed with Aussie food. Yung Aussie food nila, dalawang klase. Ito yung isa, organic, gawa sa baka na may gulay. Yung isa naman, yung diamond style yan. Parang diamond siya eh. Lamp with apple. Pinagmimix ko. Tag-isa sila. Ayun, nandun sila sa labas. Nagpapapagod sila. Uh, maya-maya yan, magugutom naman sila yan. <laughs> Hindi naman sila, di ma, di, di, ayan, ayan, ayan. Oy! Ayun, ayun. <laughs> Tumatahol yung isa. <laughs> Oh! Summer, Winter! Ano ba?
Bagong ligo sila. Na-presko sila. Kaya, di nila pansin ang kanilang tanghalian. Mas gusto pa nila maglaro. O, kain na po tayo. Ito, nandito na sila. Lumapit dito. <laughs> Dito, dito. Summer, dito ka. Akit ka rito. Akit ka. Kain ka. Matigas sa ulo. Sige, habang nanonood, habang kumakain, man manood tayo na pelikula. Ito paano? Kaya balita para nalalaman natin yan nangyayari sa ating paligid. Ano po? Ayan. Kumbaga pinano ko lang yung red wine muna. Hindi pag inom mo, kain ka na kagad. Hindi. Pabababahin mo muna yung red wine. No, pababahin mo muna. Naghahanap ako. Maganda, no? Pelikula. Hanap tayo. <clears throat> Habang kumakain, no? Para, ayan, kumakain na yung isa. Nagutom na. Ito muna. Mas maganda ito muna. Na, ito. Ah, salamat. Salamat, Panginoon. Okay, kain tayo. Maganda yan. Nakikinig tayo ng salita na awit.
May luya.
Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababatid. Ang lahat ng aking ginagawa
Kumakain na yung dalawa. Doon yung isa.
sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababatid. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, Ay tiyak mo ngang nalalaman. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo,
Kumakain na.
Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan.
Salamat sa'yo, Panginoon. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon.
Salamat, Panginoon. Ha? Talagang mapapasalamatan mo, Panginoon Diyos. Isipin niyo, buhay natin, bigay niya. Oh. Araw-araw na pagkain natin, bigay niya. Oh. Yung buhay natin, araw-araw, bigay niya. Unang Korinto sais nineteen, araw-araw, bigay niya pagkain. Mateo sais, nine Jose. Nasa Biblia yan. Nasa atin na lang appreciate. Kung ma-appreciate natin ang Diyos. Yung iba hindi na eh. Pagka wala nang makain, eh, ano ba yan? Pag di makain naman, ano ba yan? Puro lang ito. Ganun ang tao. Kailangan, ano man yung binigay ng Diyos, pasalamatan natin siya. Ganun dapat. Hindi yung reklamo-reklamo. Anong magagawa eh? Kakareklamo. Anong gawin mo? Magsikap ka. Magsikap. Naghanap tayo na kanta pa. Ito, tingnan natin to.
No, tingnan natin. Ayan. Garden Tomb. Nandun sila sa uh, Israel. Awitin nila in Christ Alone.
In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled, when striving cease. My comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand.
בן אלוהים לבש בשר, לא אלוהות בגוף אדם, מתנת צדקה ואהבה, חייו הוא נתן ככפרה.
Alam niyo po itong kantang ito, Arabic, English, Hebreo. Kaya pala iba-iba. Pero in Christ Alone pa rin yan. Kanya lang sa wikang Hebreo, wikang Arabic, at saka wikang Ingles. Kaya pala nasa Garden Tomb sila doon sa Israel. O, tuloy natin.
شال الخطأ عني غدا في موته لي حياة. في ظلمة القبر ثوى، مع أنه نور الحياة، أعطى موازين القوى، الموت غريب.
Eh, hindi dapat eh. Hindi ka naman sinabi dito ka kakain.
בניצחון עומד עתה, קללת החטא נוצחה הוסר, אני שלו והוא שלי, נקניתי בדם פודי אישי.
Makulit! Makulit! <laughs>
No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me.
Ang dami bebe lang.
He returns, he calls me home.
Kaya masasaganan mo.
Here in the power of Christ I'll
Dami, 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 dami. Ay! Yun naman. Ano ba itong dalawa na ito?
Siyempre, dumating ka, ganyan naman talaga yung aso.
Eh, kasi ito na nga. Ah! Tumatigdi ka, ha? Ha? Tumatigdi ka, toy mo. Hmm, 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 hmm. Toyo! Ganda ng mukha, ha? Nilinis mo?
Tatlong lingwahe pala yun. <clears throat> Arabic, Hebreo, at saka English. <laughs> Not telling Christ alone.
Hihi.
Ang binili mong ulam.
Ay, may ano ko dyan, Penoy. Dalawa, dalawa pa yun. Sabi na lang mo.
Ito, tinola, oh. Manga.
Upi, tira mo ko sa sarap, no?
Ito laman, oh. Nine.
Sige. Sarap, no?
Nagluto ako ng siomay, apat.
Okay.
Pinaliguan ko muna sila. Para, hmm.
Ay, hindi na kaano naman. Ayos, maganda nga ng blouse ko.
Nakakabot na
Hindi mo nakikita. <laughs>
Hmm.
Nakita niya, may butas, oh. May nakikita.
Sige, ano? Hanggang dito na lamang ang ating video, kaibigan. Basta lagi niyong tatandaan, ang bawat kainin natin, bigay ng Panginoon Diyos. Amen! Kaya dapat lamang na lagi natin sa pasalamatan. Ano po? Sige, hanggang dito na lamang, ano? God bless us all, ano? Sana mag-like kayo, mag-share kayo. Kayo mga nasharean, mag-share din po kayo.
Kain ka na, ha? At kakain.
Hindi naman masamang mag-share ng ganito.
Kumain ka.
Meron biblical word, meron pang kanta.
Kumain ka ba? Kumain ka ba? <laughs> Kain ka.
Kung marunong kayo ng Arabic, ayun, maintindihan niyo yun. Kung marunong kayo ng Hebreo, <laughs> maintindihan niyo yun. English lang yun. <laughs> Sige po, ano? Ayan, ayan o, title. In Christ Alone. Bye. Itong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.